Apartment sa Mabolo. Yan, bibigay ko na lang sa inyo link. Hindi ko na videoan, hindi ko na picturean. Pero yon, goods din yan. Medyo may lakarin lang. At saka yan, sa Malolos lang yan, sa mga naghanap ng apartment sa Malolos. Bibigay ko na lang, papasa ko na lang yung link sa inyo ng address ng apartment. Yan, madali lang din makita yan. Makikita nyo rin dito sa video na to. Yun, dito kami sa Mabolo. Repeat client natin to. Yun sila. Doon sa may pinakadulo ron, sa may pinaka-iskinita ron, kasama natin si Insan Jojo, si Insan Mike. Taas nyo na. Isang manipisang hakot. Manipisang, parang manipisang buhok na rin tayo. Salamat sa sponsor natin sa postcard na ito. Siyempre, Mark Manuel, yan. Habang ginagamit natin ito, sa shoutout natin ito na siya shoutout. Nakakita nyo naman. Gamit na gamit. Yan, dito. Kasama natin si Tito Bembol doon. Nung naglakot tayo, ito, ito, nakakot natin. Shoutout kay Tito Bembol dyan, oh. So yun eh. Shoutout sa tropa natin Mark Manuel yan. Sa bigay niya sa atin food cart. Sa mga tropa natin naghahanap ng gibak, ano niya yan, follow niyo si Mark Manuel sa Facebook yan. Nagbebenta ng gibak yan. Solid yan. Yun, meron nga tayong hakot dyan sa Malolos to Malolos lang yan. Dati nating client yan at isang manipisang hakutan lang yan. Kaya sila nagpahakot dahil nga maglilipat sila dahil nga mag-abroad na yung magkaibigan na magkasama dyan sa bahay. Kaya ayan, nagpahakot, tinawagan mo nila tayo. Dapat bukas pa ng gabi dyan pero kailangan na nila lumipat.
Hakot. Repeat client natin. Parang basta. Nilit namin ito last time dito at ito, naglipat ulit sila.
At yun nga, konting-konti lang din yung gamit na na hinakot namin dahil yung iba parang iniwanan na nila. At ito syempre, bumiyahe na tayo papunta ron sa destination natin ng pagdadrop off natin. At parang mas malapit lang yan sa Atlag, malapit lang doon sa eskwela, elementary na Atlag. At parang sa mga nanay na nila, inilagak yung mga gamit nila. Kaya isang mabilis ang biyahe lang din yan. Walang problema. At yun nga, syempre medyo challenging yung pagdadalan dahil may eskinita nga at medyo malayo-layo rin yung buhatin. Pero ayan nga, isang mabilisan lang yan at buti konti na lang at walang mag-ano naman mabibigat. At talagang nakakapagod lang yung balik-balik. Pero sagling o, saglit na oras lang yan, sulit naman kahit papaano yung, yung mga bigay natin sa mga kasama natin. Kumbaga hindi naman sila talo sa uh, isang hakutan natin na yan. At saka yun nga, syempre, uh, naghahanap pa rin tayo ng Pangalawang hakot nyo yung araw na ito. Baka makasakali makatisod tayo kaysa mainom tayo, eh di hanap muna tayo ng mga client at Pasko na, anak ng tokwa, maraming siyempre mga inaanak at marami siyempre mamamasko at marami tayong mga gastos ngayong Pasko. Kaya dapat kumayod ng kumayod. Yon, shoutout sa mga lahat ng sound system na pumapaldo dyan. Pagbutihan nyo, isulit nyo na na isulit yan dahil talagang sa panahon nyo yun eh, kalakasan yan at saka panapanahon lang ang pagkakataon. Kaya saludo tayo sa mga ngayong panahon nito yung pumapaldo, lalo na sa sound system, band equipments, um, pa, ano tawag doon, mobile, lahat. Basta saludo. At saka syempre sa mga kumakayod na talagang nilalaban ng buhay, saludo tayo. At yung nga kanina may kausap ako si nanay magpapahakot din, binigay natin yung kanilang number. Binigay ko yung number ko sa kanila para kahit papano eh makontak nila tayo pag once na nagpahakot na sila. At ganyan lang naman tayo, simple lang naman. Basta kahit papano nakakahakot ay malaking bagay na nakakapambili tayo ng kung ano-ano mga basic na pangangailangan natin at nakakatulong din tayo sa mga mga nakakasama natin dahil nga isang masimplihang hakutan lang naman yan, hindi naman matagalan ng oras. At saka syempre kunyari nagbuhat-buhat na rin ako at ang binuhat ko lang naman ay yo, takore. Yan, hindi, yung pinakagasul-gasulan lang nila. Pero mabigat yan, napuno yan, kaya dyan natin pinangko. At saka syempre, para pakita ng tao na nagbubuhat din tayo. At saka ito nga, napakalaking bagay sa atin ng pushcart ni uh, Mark Manuel sa mga tropa natin dyan uh, na nangangailangan ng, pu- ng pushcart, nangangailangan ng, ng gig bag. Yan, uh, Mark Manuel lang. Uh, yan yun sa Facebook.
Yun, nakatapos na kami ng isang hakot at pauwi na kami. Food trip. Buti hindi kami inabutan ng, ng init.
At uwi na, syempre, kakain muna tayo para kahit papano yung mga kasama natin madaling araw o maagang mga nagising para pumunta sa bahay natin para makasama sa pahakot pasakay, eh ma, bigyan naman natin ng konting food trip. At yan, kumain kami dyan sa Florida, malapit sa Meralco. Wala yung kinakainan namin masarap, pero ito rin naman goods na rin kahit papano. At yun, syempre nagpapasalamat tayo kay Insan John John, nakasama natin kay Insan Nuni. At saka syempre nagpapasalamat tayo sa mga repeat client natin. Dumadami yung repeat client natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.